Good morning, mga kasari, at araw ng Miyerkules ngayon at ang ating gagawin ngayong umaga ay itutour ko kayo sa aking munting sari-sari store para ipakita ko kung anong ginagawa ko sa aking tindahan every morning para mapanatili nating puno pa rin ang ating tindahan kahit mayroon na itong mga kulang-kulang na mga paninda, mga kasari. Alam nyo naman na minsan hindi tayo makapamili dahil kulang tayo sa budget. Pero ginagawan ko na lang yan ng paraan para magmukhang puno pa rin ang ating tindahan. At ito ang aking diskarte, mga kasari, at tips sa inyo kung ano ang ating gagawin para magmukhang puno at magmukhang maganda pa rin ang hitsura ng ating tindahan sa ating mga tumer pagpasok nila at mamili. So ito ang ating ginagawa, mga kasari. Samahan niyo ako sa pag-ikot sa aking munting sari-sari store ngayong umaga. At yan guys, kailangan natin mapanatili na maganda tingnan ang ating tindahan na hindi siya bungi-bungi kung titingnan natin. Na kung titingnan natin palaging puno. Pag halimbawa ganyan yung hitsura. So eto, ililipat natin guys at saka ayusin natin para mukha siyang puno ang lagayan. Tapos sa mga ganyan mga kasari, kasi dito sa amin, minsan pag may nabili, alam mo naman yung aking anak at saka asawa ay nagbabantay din yan minsan pag tayo ay nagluluto. So pag may nabili, hayaan na lang nila, hindi na nila inaayos. So ako ang taga-ayos niyan guys. Ito yung itsura ng tindahan ko ngayong umaga. So ayan, kailangan kumbaga nakaplastar, <laughs> nakaayos yung ating mga paninda para maganda siyang tingnan. Ayan, yung may mga tabingi-tabingi na makikita natin sa ating display, kagaya neto, mga Magic Sarap. So kailangan natin yan ayusin, o diba? Para maganda siyang tingnan. Kaya neto kasi ako ginugupit-gupit ko ito para hindi na mahirap maputol-putol pag may nabili, o diba? Ganyan lang mga kasari ang ating ginagawa sa ating tindahan para mapanatili nating maganda tingnan ang ating mga paninda. Gaya niyan, palagay may mga pangalan naman yan para hindi mahirap. Ganun lang kasimple mga kasari yung ating ginagawa. Kasi sila pag may nabili, nagmamadali, diba? Ayan oh, tingnan nyo yung mga itsura ng ating mga shampoo, hindi na siya nakaayos. So kailangan natin yan ayusin para pagpasok ng customer, maganda tingnan yung ating mga paninda. Ayan ang sinasabi na napanatili nating puno at maganda ang kaayusan ng ating tindahan. Kasi pag nakaganyan yan siya mga kasari, yung nakatumba-tumba, di ba? Kahit tayo naman, hindi maganda sa paningin natin. So ayan, ganyan ako ka-stricto sa aking tindahan mga kasari. Kailangan gusto ko lahat naka-arrange.
At dito sa ating mga powder, okay naman ang sitwasyon ng ating mga powder. Ayan, at may mga kulang-kulang na, so kailangan na natin yan i-refill mamaya. Ayan o, marami nang kulang pero hindi pa tayo nakapamili nitong mga downy natin. At yan sa ating mga bar, marami tayong mga bar. Kasi pag may nabili, naayos ko kaagad yan. Hindi yung tingnan nyo siya oh. Ayan, di ba? Kung ano lang siguro ang paglagay nila, ganun na lang. Hindi na nila yan inaayos pa na maganda siyang tingnan. Ayan o, sa mga powder ko na stock. Siguro may kumuha dyan. Hindi sila kumuha doon sa taas sa nakagupit-gupit na. Kaya yan ang hitsura at yan ay ayusin natin. Dito naman. Ayan mga kasari, sa inyo din ba ay may bumibili ng half lang na Ariel? Pero in fairness mga kasari mas malaki yung may dagdag pa na ano na 50 centavos kasi di ba ito 17 ang isang twin. Pero pag ibinenta ko 9 pesos, di ba? Magiging 18 pesos yung isang <laughs> ano pag tingi-tingi sila. Tapos ito, ipo-forward lang natin para maganda tignan ng ating masabon, mukhang puno palagi. Dinadaya natin mga kasari yung mga mata ng ating mga tumer. Ayan. At ito, ayusin na lang natin ito mamaya kasi i-refill natin ito doon sa mga kulang-kulang na ano. Ganyan yan dito sa amin mga kasari. At gaya niyan mga kasari sa ating gatas. So, ayan o, kasi di ba nakahiwalay yung 150 grams at saka yung 300 grams. So, kagabi may bumili na hindi na natin na iayos. So, ngayon yung gagawin ko para hindi siya mukhang bungi na kaunti yung isa. Kasi marami naman itong 150 grams natin. Ilalagay ko itong dalawa doon. At ilalagay ko sa unahan ang 300 grams. So, di ba? Pantay na sila. Tapos ito ring birch tree. Kasi nag-iisa na lang yung 300 grams. Ilalagay din natin itong dalawa na 150 grams at ilalagay natin itong 300. O, di ba mga kasari, parang punong-puno siya tingnan kasi pantay yung pagka-display. Ganyan lang kasimple mga kasari ang gagawin natin kung medyo nakikita natin na bungi-bungi na yung ating tindahan. At gaya nito, yung ating sardinas ay ganyan na yung sitwasyon niya. So ilalagay natin itong, i-forward lang natin itong red para magmukha siyang puno. Tapos, eto, ewan ko sino bumaba nito. Ayan. Ganyan ang tips ko sa inyo mga kasari para magmukhang puno ang ating sari-sari store. Pinipiki lang natin yung hitsura <laughs> ng ating tindahan. Diba?
At gaya niyan, yung ating meatloaf ay kaunti na lang. Ayan o, dalawa na lang kasi kahapon walang dumating. Ang gagawin natin para magmukhang puno siya, maglagay tayo dito ng isang corned beef. Tapos ipapatong natin itong ating meatloaf. Pwede pa nga yan na ano, dalawang corned beef para magmukhang puno ang ating tindahan. Ganyan lang ang pag-ayos niyan mga kasari. At dito, puro corned beef ang ilalagay natin. Tapos yan. Tapos eto. Oh, diba? Ano na, eto naman, meron ito sa likod pa. So kukuha tayo doon ng naka-stock doon sa likod. Pag-ayos ng ating tindahan na magmukha siyang puno. Pinipeke lang natin yung ating mga customer. Gaya nito mga kasari ng ating kasalo. Kasi eto, konti na lang yung ating green. So, medyo bungi na yung sa unahan. So, ito, style natin, lalagay natin dito para magpantay sila ng hitsura. O, diba? Hindi siya mukhang kulang kasi pino-forward lang natin. Nilalagay natin sa likod yung iba. Ayan. O. Forward lang natin mga kasari para magmukha siyang punong-puno. At kagaya dito sa ating pansit canton, ayan, di ba, kaunti na lang yung ating dilaw at marami pa ang ating pansit canton kalamansi. So, ang gagawin ko dito para magmukha siyang puno, ilalagay natin ito sa unahan, mga kasari, itong ating original na pansit canton. Tapos itong iba na kalamansi kasi nakapatong na naman siya sa ibabaw, ilalagay natin dito para magpantay ang dami. So, kung titingnan, o, diba? Pantay na sila. Parang puno pa rin. Ganun lang yun kasimple, mga kasari. Yan. Nasa ano na lang natin yan mga kasari, nasa diskarte kung paano natin aayusin ang ating sari-sari store para magmukhang Puno sa tingin ng ating mga customer. At ito, kasi ito, o di ba, ang layo ng agwat niya sa itaas. So titingnan natin kung pwede natin siyang ilipat dito para walang agwat. Para ba kung titingnan mo walang ano, walang, o ayan, di sinabit natin siya. Titingnan mo, wala siyang bungi-bungi mga kasari. So ayan na ang ating store ngayon. Kung titingnan natin is punong-puno siya, pero yung iba dyan ay kulang-kulang na rin yung ating mga paninda. Ganun lang. Ayan. Yan lang aking tip sa inyo mga kasari kasi gusto ko naman i-share ang aking ginagawa dito sa aking tindahan. Yan ang aking mga gulay. Hindi pa dumating ang ating sitaw. Ganon lang. So, nakakatulong ang pagpeke. <laughs> Ang pagpeke natin sa ating mga customer. Sa tingin lang naman yun mga kasari. So, ito na mga kasari ang itsura ng ating tindahan ngayong araw na naayos na natin ang ating mga paninda. Ayan na siya. So, maganda na siyang tingnan sa mata kasi lahat ay naka-arrange. O, diba mga kasari? Ganun lang kasimple mag-arrange ng ating sari-sari store. Inaalagaan ko talaga ang aking sari-sari store na magandang tignan para kahit paano ay dadayuhin tayo ng ating mga customer kasi alam nyo naman na marami kami dito. So kung saan sila komportable, yun ang ginagawa ko mga kasari. Yan. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. God bless us all. Bye-bye.